Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Oh, gandang ano sa inyo.
Mahirap na wala si
Hapon, sa mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan, nandito naman tayo sa gamutan. Kaya, ito po ay taga saan kayo?
Caloocan.
Caloocan, saan sa Caloocan?
Sa Bangay-ngay.
Mangay Barangay.
Barangay dose.
Dose.
Ako'y taga Barangay fourteen Caloocan, siya ay taga Barangay dose. Bangay-ngay, ako'y Barangay fourteen Caloocan sa may Tanigi. Ito gagamitin ay papel lang. Magic papel. Nakita mo naman, hawakan mo, papel lang yan. Ano, papel hindi.
Papel.
Ayan ay pangipit natin. Kakantayin natin yan kumukulam sa magama. Hmm. Ilan araw na ba yung kulam nyo?
Ah, matagal na ito.
Nagsabay sila eh.
Ilan?
Sabay kami.
So, eto ano to eh, mga
Martes.
May isang linggo na?
Miyerkules.
Eh, meron mga apat na araw na sa amin.
Apat na araw, four days.
Mga ganun.
O, sa'yo.
Four days din.
Four days, ang pupula na ng mata. Iyan po yung kinukulam. Paglalaroan natin yung mangkukulam na yan. Kung bahala dyan. Nanay Auring! Ano pangalan nito?
Apa,
Alexis Larry.
Ano?
Alexis Larry Arcilla.
Alexis, ikaw?
Luis Arcilla.
Luis?
Arcilla.
O sige, Luis, saka si Alexis. Una na natin gagamitin itong anak mo si Alexis. O sige, Nanay Auring. Pigit na, Nanay Auring. Hmm, ayan, bilang. Nanay Auring, pigit na. Mahal na Diyos sa mga kataas-taasan.
Inuna ka, alam mo, kahit malala ka.
Paspasan niyo po si Nanay Auring na wala mangyari sa kanya, bigyan ng liwanag at di masaktan.
Tama mo. Nabiyan ko na kasi yun.
Ama, gamitin mo ko instrumento kasangkapan na matawag ay nagpapasakit kay Alexis na pumasok dito sa katawan ni Nanay Auring. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na aking pakiusap. Mga gabay kong elemento at mga kaibigan ko elemento at mga kaibigan ko maggamot, tulak nyo na sa katawan ni Nanay Auring na nagpapasakit kay Alexis, pati na rin kay Ruiz. Santa Mater Dia Akutum Akabadyo Eric Salbala Santa Maria Inambren Maria Ludia Pasok. Bakit mo naman pinagpasakitan to? Antindi naman ng galit mo dito.
Tanda na.
Nagagalit ka dyan?
Lakasan mo ang sagot!
Opo.
Lalaki.
Lalaki, babae. Lalaki, babae. Lalaki, la- babae.
Lalaki.
Ayun, sino?
Panga. Pangalan. Taga saan ka?
Taga-palengke.
Oh, sa Heroes yan. Taga Heroes yan.
Taga Palengke. Bakit naman tinira mo naman sila? Halos hindi sila nakakatulong. Mabait naman si Tate Ruiz. Saka si Alexis.
Eh, nagagalit.
Ano?
Kasi tinatawanan niya yung asawa ko eh.
Tinatawanan niya pala yung asawa niya.
Ito, ito.
Eh. Loko-loko ka talaga, Alexis eh.
Kaya pala gagalit yun.
Oh, alam na kung sino na yan.
Oh.
Kilala ko.
Bakit mo kasi tinatawanan ang asawa niya eh?
Hmm, ito.
O, eh, bakit mo ano, ikaw naggawa o pinagawa mo?
Pinagawa sa akin ng asawa ko.
Oh, marunong to. Buti hindi mo pinatay ito si Alexis saka si Ruiz. Maginawa na? Hmm.
Loko-loko to. Hindi tago. Kinain pa. <laughs>
Sige, gagamutin kita. Sige na, mawawala na yung sinusukan mo.
Mahaba-haba yung bibig sila eh.
Mahabang papel. Papel yung papel.
Ah, sige na, kaibigan, tanggal na, ano? Wala na?
Ayaw tanggalin.
Ano? Natanggal na po? Hmm.
Hindi pa. Ayaw tanggalin. May pumipigil sa kanya.
May pumipigil sa'yo na, ano? Hindi naman kasi siya gumawa eh. Sige, tabi ka muna. Tabi ka muna, Tang. Tang, hindi matatanggal yan.
Ba't sa kanya?
Pasok yung, pasok yung kasama nito. Pasok. Yan.
Ayan na yan, ayan na yan.
Yan na. Pasok yung kasama. Ikaw nagawa? Huwag kang, huwag kang,
Pumikit ka lang, pumikit ka lang.
oh. Wait na, nandyan na. Sige na.
Para maalis.
Papasok na. Nahirapan si nanay mo.
Hirap.
Pikit. Nanay, pasok. Pasok.
Pumikit ka lang.
Palipat ka sa kabila. Hirap na si Nanay Rose.
Ah!
Pasok!
Ayoko. Ayoko.
Papasok yan. Sige na, pikit ka na.
Saglit lang. Hmm.
Hindi na kaya ng nanay mo.
Yan na, nandyan na. Hirapan nanay mo.
Tanggalin mo na siya.
Isak. Huwag ka didilat.
Ayoko.
Huwag ka didilat.
Ayoko.
Pikit. Huwag ka didilat.
Ayoko.
Huwag kang didilat.
Ayoko.
Lilipat ko lang sa'yo na yung nakasabi kay nanay mo.
Ayoko.
Ayaw niya ito magpaano.
Ayoko.
Lilipat lang yun, nahirapan si nanay mo.
Ayoko. Ay.
Sige na, lilipat lang, nahirapan si nanay mo. Pikit na. Pasok sa kabila. Ano? Tatanggalin mo. Sagot. Lipat ka kay Access. Tatanggalin mo. Sagot. Tatanggalin mo na yan. Yan, nandyan na kay Alexis na eh. Yan. Tatanggalin mo. Sagot. Nandiyan ka, lipat ka kay Alexis. Pasok! Tatanggalin mo yan. Sagot! Tatanggalin mo.
Tatanggalin mo ba? Tatanggalin mo? Sagot! Tanggalin mo! Takutin mo isang mata! Bilisan mo! Salbahe ka eh! Tanggalin mo! Dalawang kamay gamitin mo! Gamitin mo! Salbahe ka masyado eh.
Tinitira si nanay.
Nanay Oring, gising mo na, Nanay Oring. Nanay Oring. Bilisan mo magtanggal! Salbahe ka eh, kinukulam. Ba't kinukulam si Alexis? Galit ka dyan? Galit ka? Sagot!
Hindi.
Bakit ginawa mo? Nainis ka?
Oo.
Hmm.
Natawa niya asawa ko.
Ito nga ito. Tatawanan na talaga. Sinungaling to kapatid mo eh. Ayop na.
Sino si nanay?
Gisingin nga natin si Nanay Oring. Nanay Oring, gising ka muna, Nay. Nay, Nay, magluluto ka pa, tanghali na. Nay, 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 Nanay Oring. Nanay Oring. Nay, Nay, gising. Tulog ka eh.
Nilagay ba naman yung ano yung papel?
Ah.
Nilagay sa bunganga niya.
Nay.
Okay ka na, Nay?
Ayun na, Nay. Tanggalin mo lahat yan, sige. Oh, tanggalin mo. Ayan, kinain kayo ng ano mo, panting-anting-anting ka. Nay, tubig na yan. Ubusin mo lahat yan, ubusin mo. Pakanting-anting ka pa. Kung nakain mo, agimat mo. Pahirapan pa si Nanay Auring.
May pinakain sa kanya.
Ha? Ha?
May pinakain sa kanya.
Ah, may pinakain. May pinakain.
Oh, so kami yan. Saka mo. Pinakain na na. Bakla, ayaw pa ba? Tanggalin mo! Ubusin mo yan. Ubusin mo lahat na kami dyan.
Parang ano,
May pinakain sa kanya.
masebo-sebo na hindi mo malaman yung...
May binigay sa kanyang pagkain.
Oo.
Mm.
May orasyon, tinanggap niya.
Ah, kaya matagal matanggal.
Wow. Uh.
Ah, okay na?
Eh, sa akin.
Luminawa na?
Loko-loko rin to.
Nakita kita na, nahirapan kaya hindi ko pinilit eh. Sinalin ko na lang doon sa kabila eh. Kanya po pagsalin ng sapi para may lipat sa kabila. Kung nahihirapan ang nanay, ilipat lang sa kabila.
Then, din nahirapan si nanay doon kasi kinain na ito, may pinakain sa kanya.
Ito, bata pa naman, medyo malakas pa naman to. Dapat ito tagapasapian eh. Kanina pa to eh.
Oo, oh, ayaw niya eh. Pero nalinisan.
Uh, hindi naman siya makaligtas kasi nakapigit. <laughs> Sabihan natin, nakapigit siya.
Hindi, ito na kay tatay na lang, kay tatay.
Uh, hmm, alam, makaligtas ka ha.
Di ba na may pinakain sa kanya, no?
Yo.
Tapos papel.
Ah, hindi nawawala sa
Ang
Hindi.
akin.
tagal mo magising. Kakatakot ka naman.
Hindi yung ano niya, yung
Baka Saint Peter naman bagsakan natin yan. <laughs>
yung kaluluwa ng ano,
Hindi, na ano kasi talagang nahirapan
Nahirapan.
tinuro niya sa akin kung anong nakain nito.
ka eh.
Kaya parang yung,
Nidasal yun eh.
May orasyon.
parang yung kaluluwa ko, inilakbay.
Hmm, ayan po eh, nagtatanggal na.
Kung ano kinain, kung ano yung sinuka, yung ano.
Tatanggalin na yan.
May binili to eh, na nilagyan nila ng ano,
O, o dasal.
Ah, parang may bulong.
oo, na nakain niya.
Ah. Ah.
Sa akin eh, oh, di ba plato yan? Pag, ano yan, puputok yan. Lason, putok yan. Kaya marunong kayo magkontra ba?
Tsaka inano siya, hindi, in, pinagawa siya ni Edward.
Mm. Mm.
Nagawa siya nung dalawa.
Chicken.
Mm-mm, dalawa.
Kaya.
Hmm.
Tinatawanan.
Doon sa,
Tarantado talaga yun, kahit kailan.
Eh, tinatawanan niya raw kasi yung asawa, nagsusumbong eh.
Eh, yung gagawin eh, yung ganda-ganda ng asawa niya.
alam mo ba kung saan siya pina, doon siya sa
Ala,
Kung di ba plastic
dilim.
ala,
surgery yung mukha nun.
ala, umiyak.
Pag nakita niya sa totohanan yung mukha nun, baka hindi niya naibigin yun.
Tsaka yung manggagamot na umano sa kanya, pagka nag, na gumagawa, doon yung may dumadura.
Ano, wala na? O, kay Tatay Ruiz, ano nilagay mo kay Tatay Ruiz? Ikaw rin ang nagawa niya, tanggalin mo na. Pati ako pa.
Ah, siya rin yung gumawa sa akin.
Hindi, hindi si ano, hindi, hindi,
Ikaw, tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo! Tanggalin mo!
hindi siya, hindi siya,
Tanggalin mo!
Hindi siya.
hindi siya, hindi.
O, pasok yung nagpasakit kay alis ka dyan. Pasok yung nagpasakit kay Ruiz. Pasok yung nagpasakit kay Ruiz. Umalis ka dyan, kung di ikaw. Alis! Pasok! O, ikaw mangkukulam kay Ruiz. Pasok! Bakit mo kinulam si Ruiz? Sagot!
Uh,
Bakit mo kinulam si Ruiz? Tatanggalin mo!
oh, oh,
Tatanggalin mo! Tanggalin mo! Bakit nagagalit ka kay Ruiz?
oh, oh,
Ha? Bakit di nagalit ka Ruiz?
ay, oh, mayabang siya.
Nainis ka? Lalaki ka babae?
Mayabang. Alam mo kung sino siya.
Mayabang ka pala, Ruiz eh.
Hmm.
Mayabang ka daw pala eh. Kausapin mo, Ruiz.
Lalaki.
Kausapin mo.
Lalaki.
Mayabang!
Mayabang siya.
Oh, lalaki ka babae?
Malaki.
Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan? Ay, mang! Taga saan? Taga saan ka?
Kilala mo na.
Taga saan ka? Taga saan ka? Ayaw mo sabihin?
Kilala mo na yan.
O, tatanggalin mo! Tatanggalin mo! O, tanggalin mo. Bilisan mo, tanggalin mo.
Pa, yung pangalan, yung pangalan.
Bilisan mo.
Yung pangalan, yung pangalan.
Mamaya, pakatayin natin. Pakatayin natin yan.
Yan, kakanta yan.
Eh, parang
Hmm.
Tiga sa atin yan, tiga sa atin lang yan.
alam ko na yun. Ako.
Lakas ng trip niyo. Pinagtulungan niyo yung magama na to, ha? Hmm, yan po yung pagkagamot. Sa matigas ang ulo. Ayaw kumanta, pakakatayin natin yan.
<laughs> Nasa todo pa.
Hmm, ayan po yung isang diwag na magpasapi. Natuluyan na pasapian kasi nakapikit na, wala nang magawa. <laughs>
Ito ano eh, sa E M Certificate
Pasasapian natin yung diwag. Kita mo naman, diwag na diwag yan. May
tinuro sa akin.
Sino?
pagka-slice.
Sino?
Ano, ni Edward, tinuro niya kung saan niya pinagawa.
Skinita. Skinita malapit sa pang ano.
Eh, pinasukan namin kasi, hindi mismo ron sa may simbahan eh.
Sino kaya yan? Pangalan.
Parang iskinitang maliit lang.
Oh.
Hoy! <laughs> Isa. Ito sa alak ka naman dinaan.
Salbahe ka, ha? Ba't galit ka kay Luis?
Sa alak naman.
Sa akin.
Ha? Sa inuman?
Mm.
Di ka pinainom?
Oh, di ba?
Hindi, mayabang.
<laughs>
Yabang ka pala, Luis, eh.
Hindi na nakainom, nayabang na. Sino ba yan? So, malamang pangalan yan.
<laughs> Pero, kapatid, magkano binigay sa'yo?
Ano ba pangalan yan?
Hindi ko alam.
Ayaw mo sabihin? Magkano? Inutos lang sa'yo yan? O, tanggal mo na, tanggal mo. Oo. Pinainom lang ata itong kainuman eh.
Hindi ko na kinakainuman yun, Spanish ko. Hindi ko na kinakainuman yun.
Hindi.
Sabi
Kasi, kasi nagsalubungan kami, masama natin yun sa akin.
Isang, hindi.
Ano ba binigay sa'yo? Alak, pinainom ka lang ba?
Nagagalit.
Sagot!
Nagalit sa kanya, mayabang daw siya. Alam mo na kung sino siya.
pareho naman silang mayabang eh.
<laughs> Ikaw naman, umutusan ka lang, sunod ka kagad.
Mayabang din siya.
Mga ano nga binigay sa'yo? Pinainom ka lang ang pera.
Walang binigay na pera.
Kasi nung makita ko yun, nakatingin sa akin, iba
Inaano lang siya.
Nagpatulong lang?
nakatingin, pinagmasdan ko yun.
Mm.
Ah, sige.
Kasi baka maagaw mo ulit si Beth.
Baka palo ko pa sa mukha niya yun.
Yung naging asawa niya, naging jowa niya.
Hoy, ba't muntik mo nang patay si tatay?
Ikaw naman, may asawa ka na, may pajowa-jowa ka pa.
<laughs>
Kailan naging amoy lupa ng tao?
Ba't inutos niya may stroke?
Ah, nagka... Ilang taon ka na, na ano?
sixty.
sixty na, amoy lupa na, may pajowa-jowa pa.
Papa-stroke ka?
<laughs>
Uh, uh, shout out kay Ma'am Kate, pati na kay Sir Luis, eh.
Tapos, nagtinda lang sa bayaw ko.
Shout out sa inyo, mga manonood ng Mang Kepweng ng Caloocan.
Tapos,
Hmm.
nagtinda lang ng tatlong araw, asawa na.
Ah, ang bilis ah.
Yung jowa niya.
Ang bilis nga.
Ba't?
Tapos, pag madaling araw, binabantayan niya, inaabangan niya kung bababa, kung hindi.
Ano, papatayin ka?
<laughs>
Ba nakapasok to eh? Sagrado na yung pamamahay namin na yun eh.
Siyempre, marunong sila magbukas niyan.
Ah, marunong.
Oo, sagrado na yun.
Hmm.
Biruin mo, mga legendary na mga duwende yung mga nandun eh.
Mas, oh, bilisan mo magtanggal para makapahinga ka na. Hoy!
Iinom pa kayo ni Nestor. <laughs>
Inom pa kayo. <laughs> Ikaw lang, painumin ka lang, kulam na.
Babae. Sino salubungan kami sa mano?
Ibang klase to. Eh, yan po, painumin lang, kukulamin na.
Pinagmasdan ko yun eh. Iba natin yun sa akin.
Hmm.
Okay na.
Nagsiselos.
Ha?
Hoy.
Ano ba?
Nagsiselos sa iyo.
Ulitin pa sa kanya.
Kasi matindi mo kayo nun sa kanto.
Ay!
Oh.
Tawag dito, ano
Hingi ka na
Kaya
pangalan mo?
sorry kay Nestor, kaya ano, kay Ruiz.
nagyayaya ka na uminom, ayaw mo uminom.
Sorry Kuya Luis.
Hoy, sorry daw, ano sasabihin mo sa kanya?
Oh, sorry. Sorry rin.
Bata pa to.
Hmm. Sige na, alis ka na dyan.
Bata pa to.
Salamat. Eh, ito po eh, pababalikin na natin si Diwag. Diwag, magpasapi. <laughs> Oh, oh, gising na, Diwag. Hoy, alis dyan! Oh, magluto ka pa, magluto ka pa. Ano alam mo? Hoy!
Ano naalala mo?
Wala.
Ano wala? Ikaw ay ayaw magpasapi. Napagkabigyan lang ng pagkakataon na nakapikit sabay singit. <laughs> Ano sabi mo hindi papasok?
Sino nakita mo? Hoy, sino nakita mo?
Sumapi na.
Ito Nestor.
Tsaka sino?
Yung mangkukulam, di ko kilala.
<laughs> Kilala mo yon. Bumubulong yon. May edad na yon.
Ah, uh, sige, eto pa eh, aming.
May edad na. Manginginom.
Nagagalit sa kanya. Iyabang daw siya.
Manginginom. <laughs>
Hindi, hindi sila mayabang eh.
Ano? Mas maganda sa'yo, di ba?
Hindi siya mayabang.
Nakikita mo kung sino, no?
Hindi siya mayabang.
Hmm. Kala ko ano.
Naiinggit siya.
Inggit ang umiral dun.
Kasi,
May payo ayaw pasapi, papasok naman sa'yo eh.
Kasi sa negosyo, sa negosyo, no?
sa negosyo kasi yun.
Nainggit kasi,
Naiinggit.
Sige, ganito na lang gawin natin. Hindi ako ng gamot sa inyo. Ang instrumento lang ako, ang Diyos Ama nagpagaling sa inyo.
oh,
Sabay-sabay tayo magpasalamat. Sabay kayo sa akin. Mahal na Diyos Ama,
mahal na Diyos Ama,
Tama.
salamat po sa pagpapagaling niyo sa mag-ama.
salamat po sa pagpapalaki ninyo sa mag-ama.
Ay, Alexis at Kerwis. Amen! Amen!
Amen.
Amen.
Amen! Kamay!
Amen.
Oh, palakpak naman dyan. Ako nga. Natanggal na ang sakit nila sa pamamagitan ni Mang Kepweng. Oy, tatanungin kita, Alexis. Natanggal ang sakit mo, hindi?
Yung tanggal.
Ikaw, Luis?
Tanggal.
Ayan po, eh, sila ay matagal na may sakit. Si, Ruiz, si Alexis ay takot pasapian.
Bumang, nawala yung buhangin.
No, nadiretso
Daming buhangin
Ah,
pagpasapi sa kanya.
pala dito.
wala.
Wala buhangin yan, nilagay dito.
Sa wala na.
Wala na.
Nanay Auring, wala ka na problema sa medium. Lagi mo dadalhin to. Pasasanibyan natin lagi yan.
Akain na lang natin kapag may kailangan ako.
Oo. Oo.
Mm-hmm.
<laughs>
Ayoko na.
Ayaw mo na. At least nga, nakita mo kung sino yung idol mo eh.
Maraming salamat sa tagapanood ng <laughs> Shoutout sa iyo with Bartagari, Gigi.
Dati namin, wala sa ano,
Uh, saka si Janet, shoutout sa inyo.
Ay, dapat pala tinawag natin si Bella.
may ano to, ah, may kasi. Di ba nagagalit?
Iyan mo na yan.
Doon mo na lang pinamana.
Natawag yung isang mangkukulam, yung hayop
Sa,
Sa lahat mga
na.
sa isip ko rin, ah, pwede ko sino ako na ito.
nata makikita ng Caloocan, kung gusto niya akong makita, nandito ako sa Barangay fourteen,
Sabi nga, nalaman ko.
Nawala yung tinutusok-tusok.
Caloocan. Sa South Caloocan, gusto niya magpagamot.
Ano yun eh, may parang pansit.
O kaya online, Mang Kepweng ng Caloocan sa F B at sa TikTok at
Hindi mo alam kung pansit yung nakain. Ano yung binili mo? Nung unang-una.
Yung kinain, yung
YouTube. Huwag niya kalimutan mag-subscribe, like, share, follow.
Naiinggit sa negosyo na inggit ko kasi ang
Nahilig ako mag-iwan kasi pagkain dun
Hanggang sa muli.
daming nawala sa kanyang tao.
sa may labas ng ano ko eh, tubig o kaya kanton tubig o...
Humina ang negosyo niya.
Okay.
O, tubig nga yun. Yung sinusuka mo, tubig.
Tapos nagtatabi kami, walang pansin. Yung sinapat, namataan ko siya eh.
Kaya pala laki ng tiyan ko kanina.
Tubig.
Dito na lang po aming
Namataan ko siya.
Kaya sinusuka ko si Ko, no?
video. Maraming salamat po.
Tubig.
Na
Kinuko ko rin.
Oo, sa kanya, pangkilyo na siya. Kung di na aga.